Ayan po, mula po rito, mula po sa Mindoro ay pinagtiyagaan ko pong pumunta rito sa Quezon City na kung saan po ay magpa-file ng counter affidavit ang abogado po ni President Duterte. At kaya po kami nagtitipon-tipon dito ngayon ay para maibigay ang suporta dito sa ating dating Pangulong Duterte. At maging ganun na rin po sa lahat ng mga Opo, <laughs> ito po si Brothers Traveler. Ayan po. At so, ayan po. Basta ang sa akin lamang po, nandito ako ngayon para ipakita ang suporta kay President Duterte. At wag lang ako makakita ng mga terorista dito dahil pipigain ko ang ulo. At maging dito sa mga kawatan ng mga politikong ito, parati ko nang sinasabi rito sa lahat ng mga video ko, wag lang mag-cross ang landas namin itong mga kawatan ng mga politikong ito, pipigain ko ang ulo. Yan po ang totoo dyan. So, ayan po at ngayon po ay pupunta na po kami. At pupunta na po kami sa Prosecutor's Office para sa ganoon ay maipakita na namin ang aming suporta kay President Duterte. So, mamaya po, abangan po ninyo kung yung madalas kong sinasabi sa inyo, ito na po yung pagkakataon ninyo na makita na once na nakakita ako rito ng terorista, dudurugin ko ang ulo on the spot. Yan po yung lagi kong pangako sa inyo. At makikita nyo na po ng live o sa
Grabe yung servisyo mo pala sa kanila, no?
Ayan po, ito na po, naglalakad na po kami papunta po ang Prosecutor's Office. At para maipakita yung aming suporta rito kay President Duterte. Ganun na rin po dito sa kay VP Sara.
Oh, hindi, dito may t-shirt, may t-shirt.
Pati sir.
Isuot nyo na para ano ito.
Saan tayo dadaan yan? Dito.
Dito po.
Dito meeting place. Dito meeting place.
Opo, dito ang meeting place. Opo. Then, proceed po sa taas na naipon na.
Ah, pag naipon na rito. So, dito magkakantayan.
Tapos na po kami.
Lahat doon na pala ang punta.
Yan, t-shirt, tatay.
Ayan po, at nandito na po kami malapit sa gate ng Quezon City Hall. Ito po, at sa ngayon nandito po kami ngayon sa circle na kung saan ay inaantay po namin yung takdang oras na kung saan ay pupunta na kami doon, magpo-proceed na kami sa prosecutor's office. So, ito na mga kababayan ko, yung madalas kong sinasabi sa inyo, bagamat napakalayo yung pinanggalingan ko sa Mindoro pa, para hindi nyo masabing wala akong salita, ito na, nandito na ako sa Manila. At paulit-ulit ko nga sinasabi rito na once na nakakita ako rito ng terorista or NPA or politiko ngayon, na alam kong kawatan, dudurugin ko ang ulo. Hindi. So, abangan po ninyo yung pwedeng mangyari. At para sa ganun, wala na kayong pwede pang sabihin na sinungaling ako. Talagang sinadya akong dumayo rito sa Manila para makita ko itong mga politiko, mga kawatan ito.